Kim Chiu nilinaw ang relasyon nila ni Paulo Avelino, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Dumalo si Kim Chiu sa ginanap na Contentasia Awards twenty twenty-four sa Taipei. Isang malaking karangalan para sa aktres na maging nominado sa Best Female Lead in a T V Series dahil sa mahusay na pagganap bilang si Juliana Luwalhati sa Linlang. First time kong manominate sa ganong award-giving body. Nakakatuwa yung feeling. Being nominated sa Contentasia Award, sobrang panalo na talaga yon, na Philippines represents. I'm very thankful and very happy, bungad ni Kim sa A B S C B N News. Matatanda ang sinimulang tangkilikin ng mga tagahanga ang tambalang KimPau nina Kim at Paulo Avelino sa seryeng Linlang noong isang taon. Nagbidang muli sina Paulo at Kim sa seryeng What's Wrong with Secretary Kim ngayong taon. Ayon kay Kim ay malapit na ring simulan ang shooting para sa pelikulang My Love Will Make You Disappear na pagtatambalang muli ng KimPau. Excited na kami, tapos na ang Ghost Month. Yung script may hahanda na rin. So slowly gearing up na rin kami to start the movie, pagbabahagi ng aktres. May bulong-bulungan na nagkakamabutihan na sa tunay na buhay sina Kim at Paulo. Madalas ding nakikitang magkasama ang dalawa kahit sa pagtakbo at pagbibisikleta. May ilang nagsasabi na posibleng sumali sa isang duathlon competition ang KimPau. Hindi totoo yun. Nagkataon lang na nag-enjoy din siya mag-bike and run, nakangiting paglilinaw ng dalaga. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.